May kasunod. Siguro ako may kukuha nito, lilikas.
This is sa
<laughs> May pupunta akong kamag-anak. Pangit itong kwan na ito, talisay na ito.
laki. Laki na, ano.
Pero maganda ang kanya. Sige, yung niya. Kasama ba si Bitay?
Ah.
<coughs> Baka may punla doon. Eh. Kailangan ko ng sili tsaka kamatis.
Bahay niya.
Wala pa akong pagtatanim ng kamatis. Eh. Pero may lupa na.
Eh, dalawa yung bakante mo kayo. Malalaki.
Eh, pwede rin yun.
Bili kayo, mura na. $2. Eh, sa atin niya, magkano yun? Hindi mo mabili ng...
Pangit, pangit pagka plastic eh. Maganda talaga pato.
Hindi, punta ka kay ano.
Ano mo, may bahay po sila nga sa bukid po. Malaki po.
Oo.
Pero umupa pa rin doon.
Hindi po.
Hindi, sa kanila yung ano,
Sa kanila. Sa may dulo din.
May bahay doon.
pinakadulo. May anak sa US yun.
Ano po ba? Kasi yung anak po niya parang
Ay, sarado na may kalahati. Na, eh, bumabaha kasi dito. Saan pupunta? Ang problema, saan pupunta yung tubig?
Kanya-kanyang bahala na. Paano nakakarating ito sa Gab?
Eh, tricycle. Hindi naman yun yung mag-asawa na, eto, mag-asawa rin siguro ito. Iba yung mag-asawa sa kuwan, eh, sa Gampon. Yung humihinto sa atin noon eh.
Yan sa kanto na yun, nagtitinda ng masarap na bibingka.
Ay, hindi pa natin napupunta yung in-advertise ano, sa TV.
Ah,
Aga pa lang eh,
parang hindi ginugutom.
laging masarap ang ulam nila.
Masarap magsikain.
Sino ba yun?
<coughs> Bless.
Ay, ang bablas.
Susunduin ko.
Oo, sabi nga sa akin, hintay ka na, kanina pa.
Eh, kaya.
Nandiyan na daan, nadaan.
Oh, nasa patay.
Yung kay Kuya Berong nandyan?
Ito po.
Okay.
Baka mawala dyan yan. Ah.
Eh, marami ng damit yan. Sa kapabango. Nako, mawawala yan.
Maaga eh, pag nagpunta sa patay. Gagaling pa kasi sa trabaho.
Ah, umuwi na.
May trabaho siya, may ginagawa siya kalsada sa iba.
Ba, engineer na ba si Banong?
Sino?
Malakas ang kita ni Pan. Kontrata sila ni Jobert ng anak ng kamaning ng kalsada. Para ano, yung kanyang parte roon eh, doon sa kanila na ako.
Ah, dito na lang tayo duman.
Lumuwag na rin.
Tingnan natin kung kakasya tayo dyan sa eskwela.
Ah, maluwag na. Sinamiento na yan. Asfaltado.
Ay, kanino ito?
Inarkilang para doon.
Kunit eh.
Saan ba tayo?
Pinayos na ni Mayor. Hindi na kamo, hindi na makubako.
Saan ba tayo?
Bumibili kasi pandesal pag umaga eh.
Oo, akala ko.
Eh, mamaya na lang natin daan pagkakuan. At lalo sa bahay siguro eh.
Niloloko nga si Mike eh. Pumunta ka kami Calumpit. Diba sumama? Kunyari sabi ko ka, ako sasama ka.
Sino?
Oh, eh, apo nga po eh.
Sino?
Eh, si Mike eh, galing doon sa kay Kakay.
Ah?
Eh, siya nag-aatid sundo ng mga bata pag Lunes at Biyernes. Dahil
Oh, lalaki ng okra niyo.
sa kanila yun.
Ayan o. <laughs> May malaking bunga oh.
Baka.
Isa akin na hindi lumalaki yung bunga.
Kami niya ngayon eh. Tapat na yan.
Dati dito, hirap magdaan dito kahit nakabisikleta ka lang. Long oh.
Maluwag na.
Eh, kasi sinemento, nabakbak, inispalto kagad.
Ay, baka mata ko ng timplada.
Oo, nasira kagad eh. Sinemento nga yan. Niluwagan ng konti.
Pero yung pala punta, ay hindi pala yun. Ayan. Pero yata yung landas. Oh, hindi sa gawin ron.
Ah, sakit na pit ko.
Lahi na nila RD yung mga nandun na yun eh. Kadami, mga babae.
Si RD yata wala pang apo.
Eh, baka dumating mamaya ay bukas, mapaglibing, nakikipaglibing yun.
Ha? Nakarating ka na dyan?
Hindi pa ako.
Oh, yeah, right.
Oo nga po, nakita naman. Ano, 350 dito, dito, dito.
Yeah, right.
Sa bed.
Ay ano, may poste na oh.
Eh, ano, eh, talo na, alala, hindi na ako nakakakain ng marami, kaya ayoko ng maraming pagkain.
Oh, may poste na oh. Simento na lang. Isang poste lang yata kailangan. Ah, dalawa.
Traffic kasi kumisa niya pag Martes. Maganda doon sa may malapit sa pagpag. Na hindi mo ginamit eh, sa kanya na lang.
Hindi ko na makita yung mga boots ko. Eh, binili ko yung... Eh, dati dito may nakaparada.
Huwag na na.
Eh, hindi, may paradahan na kasi dyan.
Bawal.
Oo, eh.
Ah, iba na.
May mga halaman ang kayang tinda diyan.
Para, saan ba tayo pumunta?
Ay, ito yata, ito ang punla.
Saan ba tayo pumunta pa?
Ay, ah.
Ito ba?
Oo.
Eh, dito tayo na malengke?
Oo.
Oh, ayan o. Ayan o, halaman.
Ay, bibili ko konting halaman. Konting, eh, may kung pala, may
Oh, that's a chicharon.
Kaya, ano ka lang, baka makahanap tayo paradahan.
kamatis.
Ah, ito pa. Ito pala yung pinuntahan natin. Akala ko doon sa gawin pa doon.
Dito na yun.
Sa Tarlac.
Diba, sige ba?
I'm a vlogger, Bulacan, lolang vlogger ng Bulacan, so you need to post me sa Philippines.
Aba. Mga buhay na buhay, oh. Pampano. Buhay na buhay, maganda, oh. Saan kaya sila bili ng punta? Saan naikot? Alin ba tiyanggi dito? Ah, tara sa taas.
Wala po tayong
Ayun ba, iba ba tiyanggi? Eh, ang ganda pa pala eh. Oh, ang layo, marami rin pala. Tiyanggi. Second floor. Wala. Eh, ikutin ang lahat ito. Ganon yun. Iikutin. Iikutin ito yun. Ay, oo. Ay, templado na.
Napa, inasal po, fried chicken. Chicken roll po.
Wala nakakakal.
Sa
Dito?
Yung security ngayon. Pagka ako napunta rin eh. Ay, sinabi. Maray ka kalakas ano.
Ito,
Kaya ako sa palengke. Akala mo kung sino man ikaw sip.
marami pa na.
Mayabang nga kasi. Ito, papasok na.
Iikot na ako doon. Wala, nakakarang din yung mga tricycle. Ikot na tayo.
Walang persimmons. Meron, eh, lamok.
Ang daming gulay eh. Mukhang galing ng Baguio.
Eh, pakbet lang ang kinuha ko. Ito, officer.
Hindi pa bukas ang caption siguro.
Ah, wala.
Wala na yung alalay lang yung staff. Hindi na maasin. Oo. Nakawa rin eh. Mga ano, nakakawa sa kanya.
Dahil pulis eh. Pulis Pulilan. Saan mo gusto? Jollibee. Ay, Jollibee o sa McDonald's.
Ayaw ko sa McDonald's.
Eh, Jollibee.
Yun lang ba meron dito?
Oh, eh.
Una, hinahanap ko yung isa. Yung pala nandyan na sa harap. Nakita ko kanina parang inauguration niya yung sasakyan. Ako sa harap. Akala ko.
Sa may
Parang hindi mga tindahan niya rito. Hindi masyado
Kaya ano tawag dito? Mas mura yung pajama binili ko sa ano, sa Plaridel, 100. Dito, 80 lang. Bumili ako ng lima sa ano, Plaridel dito, apat. Mas mura. <laughs> Mura naman ka ako.
Yan ang malalakas eh. Yung mga ganyan kulong-kulong. Walang ganong puhunan niya eh. Kundi yung kulong-kulong lang din. At saka, oh. Sumisenyas ka lang eh. <laughs> Naobligan niya maglagay.
Bakit?
Ah, antay niya magkusa magbigay. Hindi yung...
Dito pa ako bumili ng damit. Oh yeah, dito. Oh. Kaya ako bumili ng damit. Ay, maganda yun.
Ay, nakuha na. Naayos na rin likod. Naayos na.
Sinagot na, sinagot.
Sinagan na. Kasi dati ito, hirap pa dito.
Oo. Hindi mo parada rin.
Baka doon may pinto na sa gawin ron.